Mag-barbecue tayo mamaya guys. Ito yung aming lulutuin. Chicken thigh. Ayan, nakakita niya. Ito yun siya. Meron tayong chicken wings. Marinate natin ito bago natin lutuin. Tsaka meron tayong beef. Lipat natin ito dito. We add light soy sauce guys. So, add a little bit chicken powder. We add sugar. We add wine. So, mag-add na tayo ng wine kasi para matanggal yung lansa ng ating fish. Malansa kasi. Eh, fish. Manok. Maglalagay tayo nito guys. Ayan. Wine din. Sarap to. Pampasarap sa ating lulutuin. Ayan, i-mix na natin guys. Ready to mix na. Kasi nilagay ko na lahat ng ating seasoning. Siyempre, gumamit tayo ng gloves para, ano, para malinis yung ating mix ng chicken wings.
Marinate natin, leave natin ng mga six hours. Kasi mamayang gabi pa ito lutuin eh. Ito na yung ating chicken breast. Ang laki. Ang dami nito guys. Di ba may siyang, mayroon siyang luya. And then, ginger. Sunod natin i-marinate yung ating beef. Ayan, beef natin. Meron po tayong plastic container. Ilipat natin yung ating marinate na mga chicken. Ayan, marinate natin yung beef natin with this guys. Ito na yung beef natin guys, na minarinate natin ng steak sauce. Ready na yung ating box guys. Lalagay natin yung ating minarinate na beef dito sa lagayan na plastic box natin. Ayan. Kasi mamaya pa lulutuin, magba-barbecue po kami sa baba. Para naka-ready na. Kasi sa isang box lang guys. Ayan. And then, lagay natin yung sauce na natira. Siyempre, mayroon sauce. Ganito lang yung pag-marinate para masarap ang inyong beef steak. Hindi ko naman masabing steak to kasi sobrang manipis. <laughs> Next natin ilagay yung ating chicken guys. Dahil malaki tong chicken natin. Isa, isa ilagay natin sa isang box. Here we go. Yan. And then, lagyan natin ng ginger.
Okay. And then next, this one. Mura lang tong chicken na to. Kasi ano siya eh, frozen. Yung fresh chicken dito sa Hong Kong is nasa ano siya, sixty dollars yung kalahati. Pero kung gusto mo talaga bumili ng talagang buhay, nasa two hundred plus, two hundred Hong Kong dollar. Ayan. Lalagay na din natin yung soy sauce na naiwan sa ating minarinate. Ay, done. Last but not the least, yung ating chicken wings. Here we go. Lalagay natin dito sa box. Salansa natin ng maigi para maganda naman tingnan. Yan. Para masarap yung chicken nyo, ganito yung pag-marinate guys. Naisip nyo kung bakit sobrang sarap ng chicken wings o di kaya chicken barbecue ng iba. Ganito lang yung ginagawa nila. Marinate nyo sila sa minced garlic. Tapos lagyan nyo ng ginger. At saka soy sauce, white pepper, dark soy, light soy sauce, and then lagyan nyo ng konting wine. Pero kung walang wine, okay lang naman. At saka sugar. Naglagay tayo dito ng konting sugar, chicken powder, konti rin. Ayun. Diba? Done na guys. Ayan, naka-ready na yung ating barbecue. Barbecue chicken and then beef. Mamaya. Mamayang gabi to guys, lulutuin namin. Bababa kami dun sa baba kasi meron dun barbecue site na dito sa building namin at pwede ka dun mag-barbecue kung gusto mo. Kailangan mo lang magpa-set ng schedule kung kailan ka pwedeng mag-barbecue dun. Ayan. Siyempre, Para masarap yung ating chicken barbecue, kailangan marinate ng, nyo ng ganito guys. O, diba? Thank you so much for watching. Gusto, gusto ko lang share sa inyo kung paano ko minarinate yung chicken at beef. O, diba? Simple lang, pero daldal ka ng daldal. Joke. <laughs> Maraming salamat guys. Please don't forget to like, subscribe, and press the bell button for you to notify on my next video. Thank you. Bye!